Magbigayan ng kapayapaan sa isa't isa. Maraming salamat, aking mga anak. Ganoon nga nararapat ninyo, aking mga anak, na taglayin ang aking mga bungang mahalaga. At ito'y hingin sa Diyos. Sa araw-araw ninyong pamumuhay, nararapat na makita ito sa inyong mga gawa bilang mga alagad ng Diyos, at huwag ninyong panghihinawaan ang paglilingkod sa inyong kapwa higit sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Labis-labis ang aking pasasalamat sa mga naririto sa araw na ito na pinagpala ng Diyos dahil sa inyong pagsusumikap. Panghawakan niyo lagi ang pangako ng Diyos. Dahil dyan, mas higit pang biyaya ang inyong kakamtin
Walang mag-aalaga.
sa takdang panahon at mga darating pang panahon. Kung kayo nga ay laging tumutuon sa kanyang mga kapahayagan at ito'y inyong tinatandaan, pinagninilayan, pinag-aaralan, mainam na pagpapala iyan sa inyong mga buhay. Gabutil man ang mustasa yan ang sumainyong puso't kalooban na pag-ibig ng Diyos. Ito ang magiging daan upang kayong lahat ay laging pupuspusin ng kapangyarihan at bibiyayaan ng maraming mabubuting bagay nang sa ganoon, maibahagi niyo rin ito lahat ng kabutihan na nagmumula sa Diyos. Ang mga karunungan yan na inyong hinihingi, higit pa sa gintong pagpapala sa mundong ito na inyong nasumpungan nung kayo'y tinanggap ninyo ang Diyos sa inyong mga puso't kalooban. Nung ito'y nananahan sa inyo, dahil kailanman, ang bawat tao na walang Diyos sa kanyang buhay Walang kagaanan ang pamumuhay magpakailanman. Subalit kung kayo man ay pinagsumikapan ninyo na makilala ang Diyos at tanggapin siya, tunay at tiyak ng inyong mga hangarin, hindi kayo mabibigo. Kaya aking mga anak, sundin at tupdin ninyo ang inyong mga pangako sa Diyos. Dahil hindi kung sino man ang inyong pinangakuan, hindi kung sino man ang inyong pinanumpaan. Kung minsan man kayo ay pinanghihinaan, nawawala ng pag-asa sa buhay, nariyan ang kanyang banal na aklat. Nariyan ang kanyang salita. Salita na lulusaw sa lahat ng inyong mga kasalanan at magbabago ng inyong pamumuhay. Maging lilinis ito ng inyong buong katauhan. At tiyak na kayo man ay daraan sa tamang daan. Iwasan ninyo ang inyong mga pananalita na hindi magiging sanhi ng pagkakasala ng inyong kapwa. Makakasakit ng bawat kalooban upang ang lahat ng inyong mga hangarin bilang tagapaglingkod ng Ama ay sumainyo. Kaya aking mga anak, ako'y nagpapasalamat sa tuwing pakikipagtipan ninyo sa araw ng tipanan sa Ama. Dahil ibinubuhos niya ang lahat ng kaligtasan ng inyong bayan, ng inyong bansa. Kaligtasan ng inyong kapwa, maging kaligtasan ng inyong angkan. Ang kasaganahan ay magiging biyaya ng inyong mga mahal sa buhay habang kayo ay patuloy na naglilingkod magpakailanman. Sa kawang ito na kayong lahat ay itinalaga niya, Upang pagkaisahin kayo sa pamamagitan ng kanyang pag-ibig. Bigkisin nito na kayo ay magmahalan, mag-unawaan. Taglayin ninyo ang aking mga bunga at magpagabay lagi sa aking kapangyarihan. Higit pang biyaya ito na inyong makakamtan. Hindi lamang ang mga karunungan sa inyo, kundi ang lahat-lahat ng kanyang pangako. Ito'y tataglayin ninyo. Ang aking tagubilin, aking mga anak, huwag ninyong panghihinawaan ang paglilingkod sa kapwa. Dahil sabi nga sa banal na kasulatan, kung anuman ang inyong ginawa sa kapwa niyo, ito'y inyong ginawa sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kapag kayo ay may matibay ng pananalig at pagtitiwala, higit pananampalataya, hinding-hindi kayo basta bibigay o magagapi ng mga masasamang elemento na naririyan sa inyong paligid. Dahil sa inyong pagmamasid, na pinakaiingatan ninyo ang binhi ng pagpapahalaga, tiyak yun, ang bawat isa sa inyo ay magiging maalam at matalino at alam ninyo ang tama at mali. Tunay na biyaya at grasya ang inyong mga makakamtan sa buhay. Maraming salamat, aking mga anak. Ang kapuspusan ng aking kapangyarihan ay lagi niyong hangarin upang ito magiging daan na kayong lahat ay magkakapit-bisig sa pananalangin para sa inyong kapwa, sa pananalangin na sila man ay maipanumbalik ninyo sa piling ng Diyos. Sa pananalangin ninyo na hindi lamang kayo ang maliligtas, kundi ang buong sanglibutan. Higit ang bawat bayan, bawat karatig bansa ninyo, makakamit ang Kapayapaan magpakailanman. Sumainyo muli ang aking pasasalamat at biyaya ng Diyos. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Praise Yahweh. Praise Yahweh. Hallelujah. Maraming salamat.